Narito ang step-by-step guide kung paano maiwasang mapanis ang mga sinaron o inuwing pagkain mula sa okasyon sa DIY Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It-Yourself.
Sa bawat okasyon, hindi na siguro mawawala ang mga Sharonians o yung mga nagbabalot ng mga tirang pagkain. Oh, wag judgmental ha. Sayang nga naman kasi kung itatapon lang. Kaya much better kung i-share mo na lang ito or ibigay sa mga nangangailangan. Kaya ayon sa DOST Food and Nutrition Research Institute, kung magbabalot ka ng pagkain, narito ang mga dapat mong alalahanin. Una, tiyaking malinis at tuyo ang paglalagyan ng pagkain. Kung gagamit ka ng plastic container, tandaan na dapat ito ay food grade. Ikalawa, bago mo i-store ang pagkain, ito muna ay iyong initin. Pagkatapos, ilagay ito sa maayos na storage at mas maganda kung lalagyan mo ito ng takip at label. Ikatlo, i-consume ang tirang pagkain 2 days after mo ito iuwi o mas mainam kung kinabukasan kaagad. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!